Ang Quadcom ay hindi piskal. Ang Quadcom ay hindi korte.
Wow, I N C ah. Yan ba yung prayer rally na tinatawag nyo? Nagsasalita, politiko, tumatakbo pa? Sa tingin nyo prayer rally yan? Ang mga lahat ng placard nyo, sinusuportahan si Sara. Di ba kayo din ang may gawa dyan? Kaya nagagaganyan si Pusit dahil kayo ang nag-a-adhere ng block voting? Are you trying to rectify your faults? Yung, yung ginagawa nyong block voting? Baka naman gusto nyong mahiya sa mga balat nyo. Nagki-claim-claim kayo peace rally to support ano, B B M, not to impeach Sara. Unahin kamo ang kapakanan ng, ah, ng sambayanan. O di ba dapat ipanawagan nyo din na si Sara sumagot na dapat? Oo, kung ano yung itinatanong sa kanya. Pero anong ginagawa nyo? Nagsasalita si Marcoleta. Alam nyo namang makasara. So alam na ano ng tunog nyo. Ito namang mga to, kayo ang gumagawa ng problema. Kung hindi kayo nag-a-adhere dyan sa block voting, no? No, hindi nyo yan sinusugod, hindi itinataguyod, 'di ba? Binibigyan nyo ng ng kanya-kanyang uh, freedom yung inyong mga membro, 'di ba? 'Di ba dapat nadideter or at least nakukunti ng mga ganitong issue? Kayo din naman ang bumoto diyan. Kami ba? Kami ba? Kami ba? Oo. Kayo din ang bumoto, 'di ba? Uniteam, Uniteam. Oo. Diyos ko, nakakatawa, Iglesia ni Cristo. Oo. 'Di ba galit kayo, sasabihin kayong uto-uto. Pero pag sinabing, okay, alam natin si Sara, may question siya na hindi niya isinasagot sa tama kung nasaan ang mga budget niya. O, tapos pag nagsabi yung puon ninyo, yung ministro, yung kataas-taasan ninyo, sasabihin naman ninyo na, oh, wala kaming magawa, no choice, sabi ng kataas-taasan. O di kayo din gumagawa <laughs> ng kaproblemahan. Tapos kayo pa manawagan ng peace rally. Oo. Bakit hindi na lang kayo naglagay ng bawal D D S, bawal B B M supporter, bawal ano, peace rally ito. E di dapat bersikulo. Bersikulo ang pinag-uusapan ninyo in line of the, ano, nung, nung ating kapayapaan ng bansa. Pinagsasalita nyo, politiko. <laughs> Klase yan. Kayo kaya ang nakakapagpagulo. Peace rally, peace rally, <laughs> utot niyo blue. Tigilan nyo nga yan. Oo, tigilan nyo mag-block voting, block voting. Oo, pinapahalata nyo lang mga, Diyos mio, Marimar. Diyos ko, mga I N C, wake up!
Oo, nagpapagulo kayo lalo. Oo, di na lang kayo magtigil. Dapat, kung gusto nyo peace rally, sa kada kapilya-kapilya nyo nagdasal kayo sa poong mata, mga may kapal, nabigyan ng, ng ano, ng uh, guilt feeling si Sara at sagutin sa tama. O kung may mga kinakalampag din kayo sa administrasyon, sana yun ang itinataw, ipinapanawagan sa mga kapikapilya. My God, punta-punta pa kayo dyan. Oo. Tapos ang pinagsasalita nyo yung, yung ano, yung sumusuporta kay Sara na hindi marunong sumagot ng mga tanong niya, nasaan ang pera ng bayan. Kaloka! Kumati ilong ko sa inyo, kaloka. Hmm, tumigil nga kayo, I N C. Hmm, last nyo na yan, ha? <laughs>